Hold up.
Anim talaga. So, hello everybody! Mega mega love shoutout po sa inyong lahat at welcome po sa aking YouTube channel. So, for this video guys, magmumukbang lang ako ng crispy chicken, spicy, ayan. Kasi nag-sale siya, yung 5 pieces is 199 lang siya. So, half price siya. So, kaya sabi ko magmumukbang ako, pero parang hindi ko naman siya na maubos yata to. Tapos naglagay lang, nag-ano lang ako ng kanin, konti, half rice. Ayun. So, let's eat, let's eat. Ano ba yan? Video pala, no? Mag-ano ako, mag-video dito sa ano, pang FB ba? Nga, yan mo na nga. So, let's eat guys! Ito yung favorite ko na part ng manok. Ano tawag dito? Thigh part. Ayan, thigh part. Napoli. Ito yung pinakagusto kong fried chicken dito. Yung crispy fried chicken. Tsaka, McDo. Kasi super, ano siya, super crispy. So, tingnan natin kung maubos ko yung 5 piraso. Pero parang hindi. Hanggang 3 lang. Gawa nga video sa FB. Chili, chili. Ano ba yan? Tingnan lang natin kung maubos ko. <clears throat> Di ba video? Bakit ano to? Video, ayan. Para may pang-upload ako sa FB. Let's eat Napoli. <laughs> Sarap ng balat.
Minit-init pa. Ay, shout out sa mga impact gitian. Gitian, oh. Naka. Maglalaway na naman si Gitian. Dito ako sa kwarto kumain, baka lumabas si Tabay. Kami labs. Hanggang bukas na lang ang sale nito, kaya bumili na ako. Man. Pera ko to. Hindi kasama to sa resibo. <laughs> Baka may mag-sponsor dyan. Napol. Malab sabi mo. <laughs> Namumulubi na si Jap sa akin. Tsaka yung masarap dito siya, oh. Matagal tong video na to. Part 1, part 2. <laughs> Kung naubos ko. Masarap pag may kanin. Kunti lang naman ang kanin ko. Sa Jollibee, bihira ka makaano nito, no? Yung Thai part. Dito, pwede ka mag-request. Sarap. Tsaka ano siya, maduga-duga ba? Ano nga maduga-duga sa ano? Juicy. Yung, ayan no, parang may katas-katas siya. Ayan, masarap. Tapos, ay, ang lasa ba? The taste is good. The spicy is perfect.
Shoutout sa inyong lahat and welcome.
Super delicious. So, nakaubos na tayo ng... Naubos ko na yung isa. Ito pa rin yung kakainin ko, yung favorite part. Kasi ano, pag hindi na kasi ito mainit. Sarap. Next week na ako mag-diet. Juicy. Gaduga-duga. Gitu. <laughs> Gap sumisilip-silip lang. Tatlo lang yata maubos ko. Sa'yo na yung dalawa, gitian ah. <laughs> Hindi nga pwede doon. Hindi nga, baka sabihin ng taba eh. Pero pag, ang tawag dito? Pag napanood to ng amo ko, <gasps> i-membership ko na lang pagka ano. Bakit sa kwarto ako nakain? <laughs> Itago ko tong video na to after premiere. Di bali mapanood nila yung ligo challenge ko, wag lang ito. Ang bagal kong kumain.
Iba yung mukha ko dun, iba din mukha ko dito. Sarap. Hanggang tatlo lang talaga, hanggang tatlo. So, sa'yo na to gitian. Grabe, oy. Busog. Ang haba. So, isang ano na lang, isang upload. Bunot-bunot na lang tayo dyan. So, tatlong chicken lang guys ang naubos ko. Ibigay ko na to kay Gitian, yung dalawa. So, maraming salamat. Ang haba na kasi, pero kakainin ko pa to. Bali, tatlo lang maubos ko. So, hindi siya mukbang, no? <laughs> Kasi may dalawa pa. So, bye everybody, kasi ang haba-haba na ng video ko. Parang ang pangit naman pagka i-part 2 ko. Part 1, part 2. Sige na nga. Part 2 na nga lang natin. Pang premiere. So, shout out, shout out sa lahat ng nagsusupport. Siyempre, sa amin ni Job lagi, sa mga pumapalakpak lagi. Yun. Sa mga nagsishare ng blessings, sa mga nag-i-stay hanggang sa matapos. Ayan. Maraming salamat kahit yung mga napupunta sa live ko, kahit na hindi ko kayo nababalikan. Ayan. Yung umaakyat sa live ko, kahit hindi ako naakyat sa inyo, maraming salamat. Pag ano na, pag gumaling na talaga ako kumanta, yun. May lakas loob na akong umakyat sa inyo. For now, kay Ate Phil lang muna ako pwedeng umakyat. Kay Los Los, pag walang umaakyat na iba. At sa ano ko live. Bye everybody! Mag-iingat po lahat. Mwah.